Alam nyo ba, itong si Armed Forces Chief of Staff Romeo Brawner Jr., personal na bumisita doon sa parte ng West Philippine Sea sa gitna yan ng matinding mga tensyon na naitala nitong nakalipas na mga araw at binigyan ng parangal yung tropa ng militar dyan sa BRP Sierra Madre sa parte ng Ayungin Shoal. Alamin natin ang mga update ni Bombo Marlene Padiernos.
Personal na binisita ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. ang mga tropa ng LS-7 o yung BRP Sierra Madre na nakasadsad doon sa bahagi ng Ayungin Shoal at maging itong mga tauhan ng Philippine Navy na nagtamo ng sugat doon sa pinakahuling pag-atake ng water cannon bombing ng China sa resupply mission ng Pilipinas sa May 4, doon pa rin sa bahagi ng West Philippine Sea.
Sakay ng C-295 aircraft ng Philippine Air Force kasama ang Bombo Radyo Philippines at ang iba pang mga piling mga mamamahayag ay personal na tinungo ni AFP Chief Brawner ang naturang mga sugatang sundalo mula sa pinakabagong panghaharas ng China laban sa mga barko ng Pilipinas sa nasabing pinag-aagawang bahagi ng karagatan. Mga sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan ang tinamong pinsala ng tatlong sundalong naging biktima ng panibagong panggigipit ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia vessels sa West Philippine Sea. Isa sa kanila ang kinailangang tahiin ng 13 beses sa kanyang mukha, partikular na sa ilalim na bahagi ng kanyang mata.
Hindi tumama dito sa Manuel o yung mga
Mga talas siguro sir. Kasi di ko siya naramdaman sir na tamaan.
Habang ang dalawa pa ay kinailangan namang tahiin sa ulo, kung saan ang isa pa sa kanila ay tumalsik at humampas pa sa pader ang katawan matapos siyang direktang tamaan ng malakas na pressure ng tubig ng water cannon na ginamit ng China.
Siya yung tinamaan directly nung water stream, nung water cannon. No? Ganong kalakas yung water stream.
Tumalsik ka po? Nawala ka sa pwesto mo na.
Dalawang beses.
Balance. Two times.
Twice.
Ah.
Humampas ulit.
Tama ko dito. Wala ko lang ma'am sa dingding.
Kung wala yung dingding na yon, tumilapon siya sa dagat. Dagat. Yun yung
Ayon sa naturang mga sundalo, ito na raw ang maituturing na pinaka-agresibong aksyon ng China Coast Guard sa West Philippine Sea. Kasabay ng pag-amin na noong mga panahon daw na inaatake sila ng mga barko ng China, kanya-kanya na raw sila ng tago upang maiwasan kahit paano ang malakas na pagbuga ng water cannon nito.
Ngunit gayunpaman ay hindi pa rin daw nawawala ang kanilang pag-asa at pinanghihinaan ng loob para ipagpatuloy ang kanilang sinumpaang tungkulin at pagseserbisyo sa ating bayan sa pamamagitan nga ng pagtatanggol sa mga teritoryo ng Pilipinas na pilit na inaangkin ng ibang bansa. Sabi ni Armed Forces of the Philippines Chief Brawner, ang insidente na ito ng pag-atake ng China ay hindi lamang ang pinakagrabe na maituturing kundi ito na rin anya ang kauna-unahang pagkakataon na talagang tinangka nito na pigilin ang ikinasang misyon ng mga tropa ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Bagay na nanalo sa naman anya ng mga barko ng Pilipinas na nagresulta naman sa kanyang tinukoy na partially successful na rotation and resupply mission matapos nga na magawang maihatid pa rin ang mga supply at ang mga tauhan na idedeploy sa BRP Sierra Madre sa kabila ng lahat ng ito.
Hindi lang yung most dangerous. In fact, this is the first time na totally tinigilan ng ating resupply boat na makadikit dun sa BRP Sierra Madre. We are of course concerned because of the amount of aggressiveness. Kung kami po ni Commander Westcom ang sumakay dun sa May 1, hindi gaano kalakas yung water cannon nila. At this time, ay talagang malakas. Yun nga yung report natin. Yung number of PSI, so yung pressure ng water was enough to throw one of our personnel yung tinamaan.
Sa kabila nga ng lahat ng mga lumalalang aksyon ng China at tensyon sa West Philippine Sea, muling iginiit ni General Brawner ang kautusan sa buong hanay ng kasundaluhan, partikular na sa mga tropang idinedeploy sa naturang lugar, na panatilihin pa rin ang maximum tolerance sa lahat ng pagkakataon bilang pagsunod pa rin yan sa international rules-based order. Gayunpaman, tiniyak naman ng pinuno ng hukbong sandatahhan na kasalukuyan na rin nilang pinag-aaralan ngayon ang iba pang mga opsyon hinggil sa pagkakasa ng misyon sa BRP Sierra Madre upang tuluyan ng maiwasang maulit muli ang ganitong uri ng mga insidenteng naglalagay naman sa panganib sa buhay ng mga tropa ng militar.
Ang utos po natin sa ating mga kasundaluhan na nandyan sa West Philippine Sea is maximum tolerance because we have to follow still the international laws, no? Dahil tayo bilang bansa ay sumusunod tayo sa international rules-based order. That's why we're thinking of other options so that we will avoid these kinds of incidents. That's why we're looking at all possible remedies. Hindi lang military ang gumagawa ng remedy. Even the Department of Foreign Affairs is doing their part also.
Samantala, bukod dito ay personal din na kinausap ni AFP Chief Brawner ang mga tropa ng Western Command na idinedeploy sa BRP Sierra Madre at ginawaran din sila ng Military Merit Medal habang Award of Wounded Personnel Medal naman ang ipinarangal sa mga nasugatang militar nang dahil sa mga agresibong aksyon ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea, kabilang ng apat na tropa na una nang nasugatan sa naging pangharas ng China noong Marso 5 na taong kasalukuyan, gayon din ang tatlong nabanggit na mga sundalong biktima rin ng China sa pinakahuling insidente ng pambubuli nito sa mga barko ng Pilipinas sa naturang pinag-aagawang teritoryo.
Salamat sa serbisyo ninyo.
Yes, sir. Thank you very much din, sir. Support, sir.
Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!